Sa isang tahimik na baryo sa probinsya ng Albay, ang araw ay tila hindi nagmamadali. Ang mga palayan ay kumikislap sa sinag ng hapon at ang hangin ay may dalang halimuyak ng lupa at bulaklak. Si Lito, isang batang labing dalawang taong gulang, ay naglalakad sa gilid ng ilog kasama ang kanyang nakababatang kapatid na si Nina. Sa kanilang tabi, naglalaro ang alagang baboy nilang si Bantay, na masasabing balahura dahil sa kakayahan nitong magpaligoy-ligoy at sumunod sa kanila kahit saan. "Mukhang magiging maulan mamaya," sabi ni Lito habang tumitingala sa makulimlim na ulap sa bundok. "Opo kuya, pero sana hindi maging malakas," sagot ni Nina na may hawak na basket ng mga prutas na kanilang aanihin. Hindi nila alam, sa kabilang dako ng ilog, may nagtatagong panganib. Ang dagat sa baybayin ay unti-unting gumigiba. Ang mga isda ay tila nagtatakbuhan sa mababaw na tubig at ang maliliit na alon ay lumalaki ng di mapigilan. Ang mga matatanda sa baryo ay nakaramdam ng kakaibang pangamba. Ngunit ang karamihan ay abala sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Si Bantay ay biglang tumigil sa paglakad at tumingin sa malayo. Tila nakikinig sa isang bagay na hindi naririnig ng mga tao. Si Lito ay napansin ang pagbabago sa kilos ng baboy. "Bantay, ano bang nakikita mo?" Tanong niya habang dahan-dahang tinutulak ang alagang baboy. Ngunit wala siyang makuwang sagot. Sandaling tahimik. At pagkatapos ay tumakbo si Bantay patungo sa ilog. Nagiiwan ng bakas sa putik. Nagkatinginan sina Lito at Nina. "Kuya, bakit siya tumakbo?" Tanong ni Nina, nanginginig sa kaba. "Hindi ko alam, pero dapat sumunod tayo," sagot ni Lito kahit na may halong takot. Hindi nagtagal, naramdaman nila ang unang malakas na alon ng hangin na may dalang malakas na amoy ng dagat. Ang tubig sa likod ay biglang tumaas, at ang mga bangka sa pangpang ay nagsimulang lumutang at magbanggaan. Napagtanto nila na may paparating na malaki, isang tsunami. "Takbo, Nina!" sigaw ni Lito. Hinawakan niya ang kamay ng kapatid at sabay nilang tinahak ang isang maliit na bundok sa gilid ng baryo. Ngunit sa kanilang pag-akyat, isang malaking alon ng tubig ang dumampi sa kanila. Halos tanggalin sa kanilang mga paa. Dito na muling bumida si Bantay. Sa kabila ng gulat at takot ng mga bata, ang baboy ay tumalon sa isang bato at hinila ang basket ni Nina gamit ang bibig.
Napunit ang tali, ngunit nailigtas ang laman. Nang makita ni Lito ang ginawa ng baboy, hindi niya maiwasang humanga. Ang talino nito! Nina, sundan natin siya! Sumunod sila kay Bantay, na tila alam kung saan ligtas. Habang tumatakbo sila pataas, nakakita sila ng isang maliit na kubo na nakatago sa likod ng mga puno. Dito nila itinago ang kanilang mga sarili habang unti-unting dumating ang malakas na alon ng tubig sa baryo. Mula sa kubo, kitang-kita nilang pagkawasak ng kanilang paligid. Ang bahay ng kapitbahay ay nasira, at ang mga baka at kambing sa palayan ay lumulutang sa alon. Ngunit sa kabila ng kaguluhan, si Bantay ay hindi nagkamali. Sa bawat hakbang, ginabayan nila ang mga bata patungo sa ligtas na lugar. Sa isang sandali, naramdaman ni Lito ang pagod at panghihina. Ngunit si Bantay ay tumutuloy sa unahan. Paulit-ulit na bumabalik sa kanila upang siguraduhin hindi sila mahuli ng alon. "Salamat, Bantay! Salamat talaga!" Bulong ni Lito habang pinapasa nila ang bawat isa sa maliit na bundok. Habang tumataas ang alon sa likod nila, naramdaman nila ang kakaibang katahimikan sa tuktok ng bundok. Sa kabila ng dilubyong nagaganap, may isang bagay na nagpababa ng kanilang takot: ang tiwala sa baboy na naging gabay nila. Dito nagsimula ang malalim na pang-unawa ni Lito at Nina sa kahalagahan ng kanilang alagang baboy. Hindi lamang ito simpleng hayop. Ito ay naging tagapagligtas nila. Isang bayani na hindi nila inasahan. Pagkatapos ng ilang oras, bumaba ang alon at unti-unting nagbalik ang katahimikan sa baryo. Ang mga tao ay nagulat at natakot sa nakita nilang pinsala. Ngunit mas lalong nagulat sila nang makita si Bantay na tahimik na nakatayo sa gitna ng mga nasirang bahay. Tila ipinagmamalaki ang kanyang nagawa. Si Lito at Nina ay lumapit sa baboy at niyakap ito na maigpit. "Hindi lang tayo ang nailigtas mo, pati ang iba pang bata sa baryo," sabi ni Lito at may halong luha sa kanyang mata. Sa paligid, unti-unti nang nagtipon ang mga tao. Nagtataka at humahanga sa baboy. Ang kwento ni Bantay ay mabilis na kumalat sa baryo. At hindi nagtagal, ang mga tao ay nagsimulang tawagin itong baboy na bayani. Ngunit sa kabila ng saya at pasasalamat, alam ni Lito na may mas malalim na aral sa kanilang karanasan. Natutunan nila na sa gitna ng panganib at trahedya, ang kabutihan at tapang ay maaaring manggaling sa pinakamaliit at hindi inaasahang nilalang.
Sa pagtatapos ng araw na iyon, habang ang araw ay unti-unting lumulubog sa likod ng bundok, si Lito, Nina, at si Bantay ay naglakad pabalik sa kanilang tahanan. Ang kanilang puso ay puno ng takot, ngunit mas higit sa lahat, puno ng pasasalamat at pag-asa. Sa likod ng lahat ng nangyari, alam nila na kahit sa pinakamadilim na sandali ay may liwanag na magmumula sa tapang ng isang baboy. Isang tapang na nagligtas sa buhay nila at nag-iwan ng kwento na tatatak sa kanilang alaala magpakailanman. Kinabukasan, ang baryo ay nagising sa kakaibang katahimikan. Ang dating maingay na palengke at daan ay puno ngayon ng mga tao na abala sa paglilinis ng mga nasirang bahay at pag-aayos ng kanilang mga ari-arian. Ang alon ng tsunami ay nag-iwan ng bakas ng pinsala. Ngunit hindi nito nawala ang diwa ng pagkakaisa sa mga taga-baryo. Si Lito at Nina ay mas maaga pa sa iba, kasama si Bantay. Naglakad sila sa palayan at mga daan. Tinitingnan ang mga naiwang gamit at mga nasirang sakahan. Ngunit sa kabila ng nakakalungkot na tanawin, may kakaibang pangyayari. Ang baboy nilang si Bantay ay patuloy na gumagalaw sa mga lugar kung saan may natatagong tao, hayop na nangangailangan ng tulong. Habang naglalakad sa gilid ng ilog, napansin ni Lito ang isang maliit na batang babae na nakatambay sa gitna ng baha. Ang kanyang paa ay natabunan ng putik at hindi siya makagalaw. "Bantay! Dito! May bata!" Sigaw ni Lito. Agad na tumakbo si Bantay at sa hindi inaasahang tapang, hinila ang bata gamit ang kanyang bibig patungo sa mas matatag na lupa. Si Nina naman ay agad na tumakbo at niyakap ang bata upang siguraduhing ligtas. "Salamat po!" Sigaw ng bata habang nanginginig. "Akala ko hindi na ako makakaalis." Si Lito at Nina ay ngumiti at tumango. Ngunit hindi pa tapos ang kanilang misyon. Napansin nila na may lumulutang na hayop sa ilog. Isang maliit na kambing na halos nalunod. At si Bantay ay hindi nag-atubiling sumugod muli sa tubig upang hilahin ito. "Grabe talagang bayani ito," sabi ni Lito habang pinapanood ang baboy na may kakaibang tapang. Hindi nagtagal, kumalat ang balita sa baryo. May baboy na nagligtas ng mga bata at hayop mula sa tsunami. Ang mga tao ay nagsimulang magtipon. Hindi lamang upang pasalamatan si Bantay, kundi upang gawing inspirasyon ang kanyang tapang. Sa kabila ng pinsala sa kanilang mga tahanan, ang baboy ay nagbigay ng pag-asa at ngiti sa mga labi ng mga taga-baryo.
Samantala, sa bahay ni Lito, nagtipon ang kanilang pamilya upang ayusin ang mga nasirang gamit. Ang kanilang lola, si Lola Emma, ay hindi maiwasang humanga kay Bantay. Hindi ko akalaing isang baboy ang magpapakita ng ganitong tapang. Maraming tao ang dapat matuto sa kanya, sabi niya na may halong luha at ngiti. Alam mo kuya, sabi ni Nina habang tinitingnan si Bantay na naglalaro sa labas. Parang may kakaibang koneksyon siya sa atin at sa ibang tao. Para siyang guide o protector. Si Lito ay tumango. Oo Nina, hindi lang siya basta alagang hayop. Siya ang bayani ng baryo. Samantala, habang lumilipas ang araw, ang mga residente ay nagsimulang mag-organisa ng clean-up drive at relief operation. Si Lito at Nina, kasama si Bantay, ay aktibong tumutulong. Nagdadala ng pagkain, naglilinis ng mga nasirang bahay, at nagbibigay ng suporta sa mga nakaligtas. Lahat ay humahanga sa kakayahan ni Bantay na alam kung saan may nangangailangan. Sa isang bahagi ng baryo, nakatagpo sila ng isang matandang lalaki na si Mang Ramon na hindi makagalaw dahil sa pinsala ng paa. Si Bantay ay agad na lumapit at dahan-dahang itinulak si Mang Ramon gamit ang kanyang katawan patungo sa mas matatag na lugar. Ang mga kapitbahay ay namangha sa eksenang iyon. Ang baboy na ito, talagang kakaiba, sabi ng isa. Hindi naglaon, ang kwento ni Bantay ay kumalat hindi lamang sa baryo, kundi pati sa social media. Ang litrato ng baboy na may hawak na bata sa bibig habang tumatakbo mula sa baha ay naging viral sa loob ng ilang oras. Maraming tao mula sa iba't ibang lugar ang nag-comment, nagbigay ng suporta at humanga sa tapang ng maliit na baboy. Si Lito at Nina ay nagulat sa bilis ng pagkakalat ng balita. Hindi ko akalain ganong kalaking epekto ni Bantay, sabi ni Lito. Opo kuya, parang hero siya na mas kilala pa kaysa sa mga tao, sagot naman ni Nina at may halong tuwa at pagkamangha. Ngunit sa kabila ng kasikatan, nanatiling simple si Bantay. Hindi niya alintana ang tensyon ng tao. Ang mahalaga sa kanya ay ang makatulong at protektahan ng iba. Ang kanyang kabutihan at tapang ay natural at hindi inaasahan ang papuri.
Habang lumalalim ang gabi, nagtipon ang pamilya ni Lito sa labas ng kanilang bahay. Tinitingnan ang mga bituin. Ang hangin ay malamig ngunit sariwa at may kakaibang katahimikan sa paligid. Alam niyo ang mga apo, sabi ni Lola Emma, ang baboy na ito ay hindi lang simpleng hayop. May aral siyang ipinapakita sa atin. Sa gitna ng trahedya, ang kabutihan at tapang ay maaaring manggaling sa pinakakaunting inaasahan. Tumango si Lito at Nina. Parehong may halong damdamin, pasasalamat, pagkamangha, at inspirasyon. Si Bantay ay nakaupo sa tabi nila. Tahimik, ngunit matalas ang mata. Tila handa sa anumang maaaring mangyari. Hindi pa nila alam, sa kabila ng kanilang ligaya at pasasalamat, may mas malaking pagsubok na paparating. Ang tsunami ay nag-iwan ng pinsala hindi lamang sa kanilang baryo, kundi sa kalapit na mga lugar. At maraming tao ang nangangailangan ng tulong. At sa gitna ng susunod na hamon, si Bantay ang magiging susi hindi lamang sa kaligtasan ng kanilang pamilya, kundi pati sa maraming tao sa kanilang probinsya. At sa gabing iyon, habang ang buwan ay sumisilip sa likod ng mga ulap, si Lito ay bulong sa kanyang kapatid. Alam mo Nina, sa dami ng nangyari, si Bantay ang tunay na bayani. Sana matuto tayo sa kanya. Oo kuya, sana lahat ng tao ay maging ganito. Matapang, mabait, at handang tumulong sa iba. Sagot ni Nina habang hinahaplos ang ulo ng baboy. Samantala, tatlong araw matapos ang malakas na tsunami, unti-unti nang bumabalik ang buhay sa baryo. Ngunit ang pinsala ay malaki at maraming pamilya ang nawalan ng tirahan at pagkain. Ang mga batang tulad ni Lito at Nina ay nakaramdam ng lungkot sa nakitang kalagayan ng kanilang komunidad. Ngunit sa bawat sulok ng baryo, isang maliit na bayani ang patuloy na gumagalaw, si Bantay, ang baboy na naging simbolo ng pag-asa. Isang umaga, habang naglilinis ng mga nasirang sakahan, napansin ni Lito na may kakaibang usok sa gilid ng bundok. Ang mga matatanda sa baryo ay nag-aalala. Alam nila na may panganib na maaaring idulot ang sunog sa natitirang mga pananim at bahay. Kuya, tingnan mo po ang usok. Parang malaki, sabi ni Nina. Hawak ang kamay ng kanyang kapatid. Si Bantay biglang tumayo, tumingin sa direksyon ng usok at tumakbo patungo doon. Si Lito at Nina ay mabilis na sumunod.
Sa kanilang paglapit, nakita nila ang isang maliit na bahay na nagliliyab at sa loob, may isang matandang babae na hindi makalabas dahil sa nasirang hagdan. "Lola! Tulong! Tulong!" Sigaw ni Nina habang nagtatakbo. Ngunit bago pa man sila makalapit, si Bantay ay tumalon sa isang piraso ng kahoy at ginabayan ang matanda palabas ng bahay. Sa tulong ng baboy, ligtas na nakalabas ang matanda bago tuluyang masunog ang bahay. Ang mga kapitbahay ay namangha. "Grabe talagang bayani ang baboy na ito," sabi ni Mang Ramon, habang hawak ang natitirang bahagi ng kanyang ulo na basa ng pawis at luha. Si Lito at Nina ay hindi makapaniwala. "Bantay, hindi ka lang basta-basta alaga, para kang superhero," bulong ni Lito habang pinapahinga ang baboy na pawis na pawis sa kakikilos. Ngunit sa kabila ng maliit na tagumpay na iyon, hindi pa tapos ang panganib. Ang sunog ay unti-unting kumakalat sa mga natitirang palayan at malalapit na bahay. Napagdesisyonan ng mga residente na mag-organisa ng mabilisang evacuation. Si Lito at Nina ay sumama sa relief team at si Bantay ay muling ginabayan sila. Alam ang tamang daan at kung saan may natitirang tao at hayop na nangangailangan ng tulong. Habang naglalakad sa gilid ng ilog, may nakita silang grupo ng mga bata na natigil sa gitna ng baha na naiwan ng mga nag-aayos ng relief. Hindi makalabas ang mga bata dahil sa mabilis na pagtaas ng tubig. Si Bantay ay hindi nag-atubiling sumugod muli. Isa-isa niyang hinila ang bawat bata patungo sa ligtas na lugar. At sa bawat hakbang, tinitiyak niyang walang naiwan. "Salamat po, Bantay!" Sigaw ng isa sa mga bata. Halos maiyak sa sobrang takot at gulat. Si Lito at Nina ay napangiti. "Hindi ko inaasahan na ang baboy natin ang magiging leader sa ganitong sitwasyon," bulong ni Lito sa kapatid. Sa kabila ng kanilang mga tagumpay, may mas malaking pagsubok na paparating. Ang ulan ay nagsimulang bumuhos ng malakas at ang ilog ay muling umakyat. Ang kombinasyon ng baha at sunog ay nagdulot ng mas malaking panganib sa baryo. Ngunit si Bantay, sa kakaibang instinct at tapang, ay alam kung paano haharapin ang sitwasyon. Ginabayan niya ang bawat residente patungo sa mga matataas at ligtas na lugar. Habang tumataas ang tubig, isang malaking kahon ng pagkain at tubig ang lumutang sa ilog. Halos malunod. Hindi nag-atubiling sumugod si Bantay upang hilahin ito patungo sa mga evacuation area. Ang mga tao ay humanga sa tapang ng baboy na tila alam ang tamang gagawin kahit walang utos mula sa mga tao.
Samantala, sa social media, patuloy ang trending ni Bantay. Maraming netizens ang nag-upload ng mga videos at larawan ng baboy na tumutulong sa mga tao sa gitna ng trahedya. Ang hashtag na hashtag Baboy na Bayani ay mabilis na kumalat at nagbigay ng inspirasyon sa libu-libong tao sa buong bansa. Maraming volunteers ang dumating sa baryo upang tumulong. Dala ang kwento ni Bantay bilang inspirasyon. Ngunit sa kabila ng papuri at kasikatan, nanatiling simple si Bantay. Ang kanyang misyon ay malinaw: protektahan at gabayan ang mga tao sa gitna ng panganib. Sa bawat bata at matanda na nailigtas niya, unti-unting nabuo ang tiwala at pagmamahal ng baryo sa kanya. Pagkatapos ng mahigit dalawang oras ng tuloy-tuloy na pagtulong, unti-unti nang humupa ang baha at sunog. Ang mga tao ay nakahanap ng ligtas na lugar at ang mga bata ay ligtas na nakabalik sa kanilang pamilya. Si Bantay ay nakaupo sa gilid ng bundok, humihinga ng malalim at mata ay nakasulyap sa mga taong natulungan niya. Si Lito at Nina ay lumapit at niyakap ang baboy. "Ang laki ng ginawa mo, Bantay. Higit pa sa alam natin," sabi ni Nina, may halong luha at saya. "Hindi lang tayo ang naligtas mo. Ang buong baryo ay nakasalalay sa iyo ngayon," dagdag pa ni Lito. Ang kanilang pamilya at ang buong baryo ay nagtipon sa paligid ng bundok upang pasalamatan si Bantay. Hindi na lamang siya isang alaga o hayop. Siya ay simbolo ng tapang, kabutihan at pag-asa. Sa gitna ng trahedya, natutunan ng lahat na ang kabayanihan ay maaaring manggaling sa pinakahindi inaasahan. Habang lumulubog ang araw at nagbabalik ang katahimikan sa baryo, si Lito ay tumingin kay Bantay at bumulong. "Alam mo, Bantay, salamat sa lahat. Sana matutunan ng lahat ang aral mo, maging matapang at handang tumulong kahit sa pinakamaliit na paraan." Si Bantay ay tumingin sa kanila at parang sumasang-ayon at tahimik na naglalakad pabalik sa kanilang tahanan. Ang gabi dumating na may katahimikan. Ngunit ang kwento ng baboy na bayani ay patuloy na babalik sa isip ng bawat tao sa baryo. Handang ipasa sa susunod na henerasyon bilang inspirasyon. Limang araw matapos ang malakas na tsunami, unti-unti nang bumangon ang baryo. Ang mga nasirang bahay ay inayos. Ang mga palayan ay pinag-ukay muli. At ang mga tao ay nagsimulang muling magtanim. Ngunit sa kabila ng pagbabalik normal, may isa pa ring hamon na hindi nila inaasahan. Ang pagbaha mula sa biglaang malakas na ulan na nagmula sa bundok.
Si Lito at Nina ay muling kasama si Bantay, na tila alam na may paparating na panganib. Ang baboy ay matalas ang mata, tumitingin sa alon ng tubig na unti-unting lumalapit sa baryo. Hindi na bago sa kanila ang ganitong sitwasyon, ngunit mas malaki ang panganib ngayon. "Kuya, mukhang mas malakas ito kaysa sa nakaraan," sabi ni Nina, hawak ang kamay ni Lito. "Alam ko, pero alam ko rin na si Bantay ang makakatulong sa atin," sagot ni Lito, may halong kumpiyansa at kaba. Ang tubig ay mabilis na lumapit at marami sa mga residente ay nagtatakbuhan patungo sa matataas na lugar. Ngunit may isang pamilya, isang ina at tatlong bata ang naiwan dahil sa kakulangan ng oras at kalituhan. "Bantay! Dito! May naiwan!" sigaw ni Lito. Hindi nag-atubiling tumakbo ang baboy patungo sa pamilya. Isa-isa niyang hinila ang bawat isa sa mga bata at ang ina patungo sa mas mataas at ligtas na lugar. Ang bawat hakbang ni Bantay ay puno ng tapang. At sa likod niya, si Lito at Nina ay sumusunod, tumutulong sa mga bata at nag-aalaga sa kanilang seguridad. Sa kalagitnaan ng pagtakas, may nakita silang isang aso na natabunan ng putik at hindi makalabas. Agad na lumapit si Bantay at ginabayan ang aso patungo sa ligtas na lugar, habang si Lito ay humahabol sa kanila. Ang bawat tao at hayop sa baryo ay tila umaasa sa maliit na baboy na iyon. "Hindi ko maipaliwanag kung paano siya nakakaintindi ng tama," bulong ni Nina, halatang humahanga. "Siyang bayani ng baryo, Nina. Hindi lang sa tapang, kundi sa puso," sagot ni Lito. Hawak ang kamay ng kapatid habang tinitiyak na ligtas silang lahat. Pagkatapos ng ilang oras ng tuloy-tuloy na pagtulong, humupa rin ang baha. Ngunit sa oras na iyon, ang buong baryo ay nagtipon sa gitna ng plaza upang pasalamatan si Bantay. Ang mga bata ay nagdala ng bulaklak. Ang mga matatanda ay nagbigay ng pagkain. At ang mga kapitbahay ay nagpalakpakan, umiiyak sa dami ng kabutihan na ipinakita ng isang uri ng baboy. "Salamat, Bantay," sabi ni Lito na mahigpit na niyakap ang baboy. "Hindi lang tayo, ang buong baryo ay nakasalalay sa iyo." Samantala, si Nina ay tumulo ang luha habang niyayakap din ang kanilang baboy. "Alam mo kuya, siya ang tunay na bayani. Sana lahat ay matuto sa kanya."
Ang mga tao sa baryo ay nagdesisyon na magkaroon ng maliit na seremonya para kay Bantay. Isang banner ang ginawa nila para sa baboy na bayani, inspirasyon ng baryo. Pinagsaluan ng buong komunidad ang pagkilala sa maliit na hayop na nagligtas sa kanila mula sa panganib. Sa social media, mas naging viral pa ang kwento. Maraming news outlet at vlogger ang dumating upang kuhanan ng footage at larawan si Bantay. Ang hashtag na Baboy na Bayani ay trending hindi lamang sa bansa kundi pati sa iba't ibang panig ng mundo. Ang simpleng baboy mula sa isang maliit na baryo sa probinsya ay naging simbolo ng tapang at kabutihan. Ngunit sa gitna ng kasikatan, nanatiling simple si Bantay. Hindi niya kailangan ng papuri o regalo. Ang mahalaga sa kanya ay nagkaligtas ang bawat bata at pamilya. Ang kanyang puso at kabutihan ay natural. At sa mata ng baryo, siya ay higit pa sa alaga. Siya ay bayani, guro at kaibigan. Sa pagtatapos ng araw, nagtipon ang pamilya ni Lito sa tapat ng kanilang bahay. Tinitingnan ang paglubog ng araw. Si Bantay ay nakaupo sa tabi nila. Tahimik, ngunit matalas ang mata. Tila nagbabantay pa rin sa kanilang paligid. "Kuya, alam mo?" sabi ni Nina habang hinahapulos ang ulo ng baboy. "Sa kabila ng lahat ng nangyari, natutunan ko na ang tapang at kabutihan ay hindi nakikita sa laki o lakas ng isang tao o nung hayop man." Tumango si Lito. "Tama ka, Nina. Ang tunay na bayani ay ang may puso. At si Bantay, siya ang may mas pinakamalaking puso sa baryo." Si Lola Emma ay ngumiti. "Mga apo, tandaan ninyo, ang kwento ni Bantay ay hindi lang kwento ng baboy. Ito ay kwento ng pag-asa, tapang, at kabutihan. Sana ang bawat isa sa inyo ay maging inspirasyon tulad niya." Ang gabi ay dumating. Ngunit sa puso ng bawat taga-baryo, may liwanag at pag-asa. Ang baboy na bayani ay nag-iwan ng tatak na hindi malilimutan. Isang alaala ng kabutihan at tapang sa gitna ng trahedya. Sa huling tanawin, si Bantay ay nakatayo sa gilid ng bundok, nakatingin sa buong baryo. Ang buwan ay sumisilip sa likod ng mga ulap. At ang hangin ay may halong bango ng bulaklak at basang lupa. Para sa bawat tao sa baryo, alam nila na sa bawat panganib na darating, may bayani silang maaasahan. Isang baboy na may puso ng isang totoong hero.
Kayo, ano pong masasabi niyo sa kwento natin ngayon? At kung anong mga aral po ang mga natutunan ninyo? Maaari niyo po bang i-comment doon sa baba doon sa comment section para muli ko pong mabasa. So once again, inuulit ko pong muli, ako po si Tamokzkie T V. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.